Doctor Vitto, bakit nga po ba may mga medical specialty po ang mga doctors natin? So sabi nila after ten years, kasama na po yung pre-med, tapos yung proper medicine, nakatapos merong residency training kung saan mamimili po ang mga doctors natin kung ano ang kanilang specialty. Then after po nilang mag-specialize, may mga sub-specialty pa yan. For example, pediatrics. Meron silang pediatric cardiologist, pediatric pulmonologist, and et cetera. Even sa internal medicine. Ang internal medicine po ay mga doctors po to sa adults. Meron silang uh, uh, internist na cardiologist, <clears throat> meron silang gastroenterologist, nephrologist. Sila po ay mga internal medicine po na specialist po natin. So number one kasi, mas maganda po kasi kadalasan sa mga patient natin kung meron po bang focus na specific area or depth of knowledge dun sa particular case. For example, may mga cases po kasi na ang focus po ay cancer. So ito po yung mga medical oncologist po natin. Ibig sabihin, nakafocus po sila at nakatuon din bukod sa pagiging internist po nila dun sa specific na problema ng isang pasyente, kumbaga cancer. Lahat po ng about cancer, sila po ang nag-handle or talagang main doctor ng isang pasyente. Dahil meron po silang mas matagal pong kaalaman na in-specialize po nila for several years pagdating po sa cancer. For example lamang po yon. Number two, specialized care. Siyempre, kapag ang kanyang, siya po ay isang uh, uh, cancer specialist, lahat po ng cancer patient po ay sa kanya po pupunta. Ibig sabihin, naka-target po yung kanyang treatment particular po sa cancer. So, naka-specialize po ito pagdating sa cancer at kung ano po yung mga conditions po nila. Lalong-lalo na kung napaka-rare po ng isang type ng cancer. So, dyan po papasok ang isang specialist. Okay? Number three is naka-up-to-date po yung mga latest advancement at mga practices pagdating sa isang particular field. For example, sa pagdating po sa surgery, lahat po ng mga ba- makabagong operasyon, kung papaano po yung mga bagong techniques ay na-update po nila. Baka po iba, robotic na po yung surgery, iba naman po laparoscopic. Okay, so naka-up to date, lagi pong latest. Kaya nga po, every year po, may mga conventions po kami, particular po kung anong special field po na meron po kami. Okay? So, na, and pang-apat is nakatuon po sa specific needs ng isang pasyente. For example po, ang kanya pong sakit po na gusto niya ipakonsulta ay meron po siyang Ah, pterygium, ibig sabihin po pugita sa mata. So, napupunta po siya sa isang doktor na nakatuon po sa ganong specialty na particular kung anong kailangan. For example po, pterygium. So, ang gumagawa po at nagko-consult po dyan ay mga ophthalmologist. Ibig sabihin po, mga specialty po sila or na ang kanilang focus po ay sa mata. Kaya ito po yung mga reason kung bakit po may mga medical specialty po ang mga butihing doktor. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.